This video is nandito ako sa palengke, sobrang init, grabe. Parang mabiak na yung ulo ko sa sobrang init. Kasi nagtinda ako, ayan ang aking paninda. Ayan. Ah, ang init, sobra. Ayan ang aking paninda guys. Ito oh. Ayan. Terno po yan. Isang uh, short at may mayroon din na leggings. Yan ang ating paninda. Yan, mga terno natin ng mga paninda. Kahit sobrang init guys, tinitiis lang para makaraos ang ating mga bayarin. Yan. Kasi nangungupahan na ang inyong inday ngayon sa... Nangungupahan na ako ngayon kaya kailangan doble kayod. Ito ang ating mga duster. Ang gaganda niyan. Ayan. Super nice. So, yan guys, tingnan nyo ang ano, ang init ng araw. Sobrang init. Parang Saudi Arabia na to. Parang nasa Middle East na tayo. Sobrang init. Hi. So, tiis-tiis lang guys. Nandito ako sa P S Bank. Yan ang aking location dito. So, tingnan nyo si Inday oh. Oh. Kahit mainit. Ay, sobrang init. <laughs> At nakaano na. Kaayos na yung aking kasama. Ano naman yung tinda niya, yung mga sibuyas. So, yun lang ang ating update sa ngayon guys. Ang ating video ay about sa ating uh, hanap buhay na sa ka sobrang kainitan. Yan.
Pero pag sa labas, magkano yung Jollibee niyo?
So hanggang dito na lang ang ating video at maraming salamat. Update update lang pag may time. Yan. Anong oras pa lang dito? Mga alas kwatro ng hapon. Matindi pa rin ang init.